Yun mga kabay, good morning, good morning, good morning. Yun mga kabay, isang maulan na umaga natin ngayon mga kabay. Yang! Pakita ko mang siyang be! Pakita ko diyot! Yun, mayroon ditong nagtimbang na isda dito sa aton mga kabay. Sa ating kasamahan na ng laot. Gabi ra kami nagdungguan. Duungan na kasi malakas yung hangin at malakas yung ulan kagabi at may mga alon pa. Laki. Ayun oh, kakikilo na piyak kilo siyang.
Lima.
Ah, wala libre. Fresh na fresh.
Surprise.
Mm, laki oh. Ah, may isa kabuklamugan oh.
Naagyo lamugan.
Ayun mga kabay oh. Yan sa atin kagabi lang. twelve kilos pero hindi na, wala tayong video kagabi kasi wala na siyang maro to siyang ay. Mamaya, oh, wala pod, unya na pod. Kasi mga kabay, walang video tayo kagabi mga kabay kasi hindi makakaya sa natin nag-video. Yung alon at malaki, ma, kuano mga kabay, malakas ang ulan. Yun, nagkabuhol-buhol pa yung mga lambat namin dito. Kailangan iayos. Nang pamupanlakihan tayo kagabi eh, mga kabay. Kailangan iayos natin mga kabay. Yun, na dito tayo nagpa dito tayo na tulog sa bangka. Kasi kuha natin yung kuha natin yung bangka natin. Gi kuha natin, gi gwardiya natin kasi malaki yung al alon sa tabi. Ang kapal ng ulap mga kabay oh.
Bay, asa ka bay? Manudsod ka? Doon mga kabay oh. Mangwanto mga kabay, mang magdaro sa daplin sa tabi. Yun oh, ang gamit niya sudsod ang tawag sa amin. Si Alan Boy.
Binuang di ay.
Oh, si Alan Boy mga kabay. Ah, nabay, kuha na ka sa video bay. Oh. Kuha na yung makuha niya mga kabay, pasayan at unsang klaseng isda bay? Kas ah, lambay, lambay. Kaya kuha yung mga alimasag. Oo. Doon siguro siya mag yung spot niya mga kabay, doon siguro pa sa unahan. Kasi makuha pa kabay, pado, patungong hibas pa yung dagat. Oo. Pero doon nagkuha yung kuha mga kabay. Ang ulap. Paikot. Walang tigil ang ulan. Yun oh. Kahinto lang sa ulan mga kabay. Ngayon, ah, mayroon na naman oh. Maulan na umaga. Dito sa amin. Doongan doon sa kabilang doonganan mga kabay. Siguro puntahan natin. Yun mga kabay. Punta tayo mga kabay. Parang mayroon tayong video na maisda. Yan! Daghan yan! Grabe balurang. <laughs> Gabi. Tingnan natin yung huli niya mga kabay.
Para po.
Dosi, natimbang mo.
Ah, lamugan?
Ah, waman, pamo panagko man. Yun, palaran, nagpalaran sila.
O gani, wala bulgan oh. No. Wala jud hilason, wala mi tulay hilason.
Di yung da, sayra.
Dito lao de.
Jerry, org lima. Puro ilas yun Jerry.
Ah, diri lagi dapat kabilaw diri to si Badaw.
Usak area, adili oy, kabilaw gud oy.
Diri to si Badaw kabilaw.
Nga. Laod sila naplastaran, dapat sa payaw. Dapat sa payaw ni Benji.
Ah, la.
Diri ah, tunga-tunga sa payaw ni Benji kay gidala naman to sila.
Laod kay niyo.
Dire uh, agian man namo pag uli si Jerry.
Dito na mi ubos dito sa. Ubos na mi dito.
Dire anao na mugtanaw diri sa payaw ni tutuos pa yung uding.
Agi anag kuan.
Mm.
Ubos agi anag.
Nya, idala naman tong tao bon.
Dito dito na mi dapat.
Yung magabay oh. Yung masarap to sa kinilaw yung huli nila oh. Yung tawag sa amin bulgan. Pila mo area yan?
Tuloy.
Katulo? Sus. Yung, ano, yung huli nila magabay oh.
Wala lagi mi hilason.
Pang kuan lang, pang starting, pang pagbalik, balik, balik yung mamaya. Ah, lima. Yo, Rek. Yo, day. Si Arnel, wala ni ato si Arnel?
Wala yung barko eh. Buwag ba?
Pila kilo nyo, Dek?
Hasta po ang supercat. Direk gikan dulog bitaw nagdali.
Yun ang mga kabay, oh, may naglambat ito na um, tabi mga kabay. Maliit na lambat, oh. Yung gamit niya, oh. Pukot na kung kuwan mga kabay, puti. Yun. Kuha na, bay! Ah, maliit na isda yung huli niya, oh. Yun ah, malalim-lalim mga kabay, hindi tayo makapunta doon. Maliliit na klaseng isda yung huli niya. Yun mga kabay. Ah, libre kilaw na ni bay. Yun oh. Mga ibis mga kabay. <laughs> Yun tawag sa amin, ibis. Oh, okay na yan, pangkilaw. Okay na yan mga kabay, oh, pangkilaw. Ah, natimingan rin ng ibis ah. Kagmay fourteen yung mata bay. Ah, libre pangkilaw. Mm. Mm, dami. Dami-dami dito. Oh. Mm. Kaya lang mga kabay, oh. Libre ng pangulam sa pangumagahan, oh. Mm. Wow, fresh na fresh. Buhay pa. Hanggang doon mga kabay, oh. Hanggang doon yung huli niya. Mm. Okay na. Mayroon na siyang nahuli na malapit mag isang kilo yung natanggal niya. Solve na yung pangulam, pangumagahan. Yun, balik na tayo mga kabay. Punta sa bangka natin. Kasi iayos pa yung mga lambat natin kasi nagkabulbul.